Hello mga ka-idol, may nangyari dito sa disgrasya dito sa tapat ng City Hall. Ah, ito mga ka-idol, yung Grab delivery. At saka meron din dito isang ano, meron din dito isang motor din. Baka parang siyang bumundol doon eh, mga ka-idol. Ito, bumundol doon siya sa kotse. Kasi siguro nabangga siguro niya nitong itong sasakyan na to. Tapos nung pagbangga, ito, ito nakasunod tong isang sasakyan. Bumundol to siya. Ayun nangyari mga ka-idol. <clears throat> Ano nangyari nito, Brad? Na ano ka?
Na
Bali ikaw na nakasunod ka sa kanya? Kasi nabundol to niya.
Ito po yung motor ko.
Ha? Ah, yun ang motor mo. Tapos ito siyang
Eto si kanilang dalawa lang 'to, yung ano bale yung nakabangga sa akin iba, eh, umalis.
ah, yung dalawa. Ah, iba ang nakabangga sa'yo.
Lumipat.
Bali lumipat siya. Ah, umalis siya.
Umalis.
Biglang umalis. Anong nakabangga siya? Sasakyan o ano?
Eh, S U V yun, eh, pula. Hindi ko nakuha yung plate number kasi ang tagal kong nakatayo agad, eh.
Ay, siya ba hindi mo nakuha ang plate number? Ah, hindi mo siya na ano agad, na kuhaan agad ng ano,
Plate number.
plate number. Ayun mga ka-idol, yung, yung siya pala ang may-ari ng isang motor, yung Grab. Eh kaso lang nakabundol sa kanya, <clears throat> biglang umalis. Eh, kasi nasimplan siya, hindi siya nakatayo agad. Tinakasan siya agad sa nakabundol sa kanya. Tapos naman itong isa, bumundol. Bali ito siya ang bumundol. No, kasi nasa likuran siya eh. Saan yung may-ari ng motor nito? Yung may-ari nito saan? Ay. Ay, itong ano, nakapolo. Ah, bali siya pala ang na ano. Ayun mga ka-idol, ito yung nangyari sa kanya. Bumundol siya doon sa sakyan. Ayun mga ka-idol. Bumundol. Tapos naman itong isa na ano, tinakasan siya. Itong may-ari ng motorcycle Grab. Ayun mga ka-idol, talagang makita nyo naman kung anong nangyari sa ano, isang motor. Andito po ito tapat sa malapit na sa City Hall mga ka-idol. Ayun mga ka-idol. Ah, kaya kunting ingat po tayo sa pagmamaniho ng mga sasakyan or motor mga ka-idol. Ingat-ingat lang mga ka-idol. Ayun mga.
Ayun siya ang bumundol doon sa ano, sa sasakyan. Ah, salamat mga ka-idol. Andito po to sa tapat ng mal- malapit na sa ano, City Hall, Manila City Hall mga ka-idol.